Yun, what's up mga Kuragon? Magandang umaga po sa mga nanonood ngayon. Yan, sa video po natin ngayon ay nandito kami po sa dagat. Kasama ko si Missus Oh.
Hello mga ka-Oragon. Di naman ako nakikita.
Yan si Missus
Hello mga ka-Oragon.
Yan, bali po wala siyang ano, walang pasok po kasi. Sumama ngayon. Tapos ako naman po ay panggabi. Yan. Low tide po mga Kuragon, no? Mapapansin nyo po. Yan, maghahagis po tayo dyan. Kukuha tayo ng pang-ulam sa ngayon. Sana makahuli tayo. Yan, bali mag-base lang po ako, magtanggal ng jacket. Tapos si Missus magka-camera po sa atin mga Kuragon. Yan, tara, simulan na po natin to. Let's go! Let's po tayo mga Kuragon. Nga, nga kasama nga natin ngayon si Missus dahil wala siyang pasok.
Six days ang aking day off.
Saka kung dito ay okay lang naman pong isama si Missus Kasi hindi, hindi dito maano, hindi tatawid sa ilog. Hindi gaya sa tilapia po. Huwag kang bababa.
Ito lang tayo sa taas, baka tayo madulas mga ka-Oragon. Ayan, mahagi si Oragon. Ayan, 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 ayan. Ayan mga ka-Oragon, meron. Ayan. Sa pool. Sana sa pool. Ayan, ang dami. Ang dami mga ka-Oragon, oh.
Dito ka. <laughs> Lumapit ka. Yan, dyan ka lang, dyan ka lang.
Ang dami, oh.
<laughs> Ah, grabe. Unang hagis mga Kuragon, no?
Ay, grabe. Ang dami mga pangtuyo, mga ka-Oragon.
Sana mabulsa lang yan. Ang dami.
Ayan, oh. Ay. Nakakatuwa, oh. Ayan, ang dami. Dandahan ka, baka sumabit, love. Hala. Hala, nakakatuwa.
Ah, umakyat na sila.
Ang daming pangtuyo.
<laughs>
Hala, ang dami.
Ayun na.
Oh.
Ang dami.
Ay, ayan.
Ang dami.
Oh, nalaglag pa yung iba. Oh, ang daming pangtuyo.
<laughs> Ay, may tamba na naman. May tamba na naman po mga Kuragon gaya kagabi.
Ang dami, oh.
You know?
Ibilad natin yan, love.
Hmm.
Mahaano naman eh, oh. Mainit.
May tamba na naman mga Kuragon.
Para may tuyo tayo ulit.
Kaso paunti-unti lang talaga.
Hmm, kakatuwa naman. Ang lalaki pa naman ng mga ano, oh.
Yan, dami oh. Nakita na ano ni Missus yung pag ano natin dito.
Diba? Swerte talaga ata ako eh. <laughs>
<laughs> Unang hagis pa lang mga Kuragon. Ay, thank you Lord. Biyaya na naman po oh. Dami.
Ilagay, kunin ko yung lagayan.
Diyan ka na muna.
Mag, mag, magkawalaan yan eh.
Mamaya madulas ka. Di, di man yan mawawala dyan, dyan.
Unang hagis natin mga kuragon.
Ano mo, oh.
Ah, biyaya na agad.
Pwede natin yan ipaksiw ata sa ano, no?
Thank you, Lord.
Love, no?
Uy, may malakapas pa oh.
Tinan mo, may maliit na danggit, oh. Ayun, oh.
Ibalik natin.
Ano yan?
Tama. Ay, may tamban oh.
Bilisan mo, love.
Malaki na oh.
Ayan, oh. Yung ano, isda, makakawala na.
Hindi yan makakawala. Basta wag mong ituro.
Hmm. Ayun.
Ay, patayin na to.
Patay na. Buhay pata.
Patay na siya.
Patay. Ay, bakit nasama pa siya?
Sama na natin yan.
Ayan, oh. Meron pa. Ayan na. Makakawala na yung isa.
Hindi man yan makakawala.
Tatalon yan, eh.
Wala man pa. Ayan, paano tata? <laughs>
Malikot, makulit sila eh. Natalon eh. Kuhain ko muna yung mga lalagyan.
Diyan ka muna. Huwag mo nang anuin.
Ikukuhain ko. Para makawala. Para makawala. Baka makawala kasi.
Mamaya madulas ka na mo.
Hindi naman ako pupunta dito. Sa baba. Thank you, Lord. Nanghagis, may biyaya agad.
Yan, mamaya na natin mga kuragon para yung mga isda kasi dito minsan pag naka ano na natatabog, didiretso sila dun sa malayo po. Kaya mamaya na po natin ilagay. Ah,
Ayan, tinan mo, love. Ayan na, oh.
wala yan.
Ay, malaglag yan. Sayang.
Yan wala lang.
Ayan, mga kauragon. Maku makukulit kasi yung mga isda, eh, natalon eh.
Ayos unang hagis natin mga kuragon. Hindi tayo napaya.
Ayan, yan, tatahahagis ulit sila.
Hindi tayo.
Pag wala dyan, doon ka na lang.
Oh, palipat-lipat.
Makang wala, mga kauragon. Wala, love.
Kaya niyan. Anuhan lang talaga.
Doon ka lang kasi. Tandaan mo, baka sumabit ka dyan.
Kuhan lang.
Wala.
Wala dito.
Wala, mga kauragon.
Ay, isa. Dalawa.
Ha?
Dalawa. Sapsap. Uy, malaki.
Ang sapsap.
Malaki ano?
Danggit.
Ay, dalawa.
Danggit.
Sabay sapsap pa.
Danggit, dalawa.
Ayos na yung sapsap na yan. Good size. Pero itong isa maliit.
May danggit pa, mga kauragon. Eh, may nakaano pa, oh, buhay pa. Ba't nakarating dyan? Di ba nandun yan?
Alin?
Ayan.
Hindi. <laughs> Yan talaga yan. Paano makarating yung layo dun?
Ay, di ba yan lang yung nakuha mo?
<laughs> Yan, ibalik natin po ito maliit. Eh, huwag ka nang magulo.
Kasama ba yan sa nakuha mo?
Alin?
Ito?
Hindi.
O, eh, bakit buhay siya?
Kanina na, kasama pa dito.
Yan, malakapos, dalawang maliit. Uy, may dalawa tayong ano, malaman po yan, tsaka sapsap.
Danggit.
Kadanggit.
Ilagay na doon sa lagayan mo. Baka nakawala na yung isa.
<laughs> Inaamanuan mo yung hindi mo yung makakawala. Mamaya natin ano kasi nagsisi-anuhan agad dyan mga isda pag natatabi.
Hmm, sige, bala.
Kaya ma inaano natin, hindi agad natin inaano.
Mas marami doon eh.
Kabila-kabilaan ang babae ng oragon.
Ka sa gitna, baka igupin ka dyan. Ayan, love, doon. Oh, marami.
Saan?
Ayun, doon.
Nakikita mo ba?
Nabula. <laughs> Bakit diyan ka sa gitna? Baka may sumabit ka dyan.
Ay, sabi ko.
Wala. Ayan, yan, yan. Ayan. Huli ka, balbon. Eh, sige yan. Sana may mahuli pa tayo ulit.
Palipat-lipat lang tayo ng paghahagis lang.
Parang wala nang... Love, malapit na maka.
Uy, mayroon oh! Ang dami lang!
Ay, ala, ang dami.
Ang dami!
Ang dami mga kauragon.
Ang dami nun!
Uh, namumuti.
Malalaki! Ay, ano kaya yun? Ah!
Ang laki.
Grabe, ang dami yata nito, mga oragon.
May malalaki ata.
Mamuti!
Love, dandahan lang.
Sana mabulsa yun.
Baka makawala sila.
Sana mabulsa, malalaki.
May malaki.
Ay, ano yan?
May malaki, love.
Ano yan? Ang laki!
May malaki.
Ay!
Ay, makawala yan.
<laughs> Nakawala yung iba!
Hello, sayang. Hala, parang ang laki ng tawilis. Tawilis yan eh, di ba?
<laughs> Mother size yan.
Yan yung tawilis na malaki. Malaki pala sila talaga, no?
Pero bibihira lang. Ayun.
Bilisan mo, lagay mo na agad.
Grabe.
Ayan na. Yung isa, love, makakawala na.
<laughs>
Ayan, oh. Malapit na doon sa ano, oh. Sa tubig. Bilisan mo, love. Makakawala na yung isa.
Agisan ulit natin para pag ano.
Oh, ayan na, tama na. Dali. Hagis ka na ulit.
Ang laki nung ano. Oh.
Bilisan mo, dali, para ma makahuli tayo.
Ang dami nung nakuha yung iba.
Sayang talaga, ang dami yun. Malalaki pa naman. Diyan ka sa gitna ulit. Nakuha namin yung nanay.
Sabi mo sa gilid.
Eh, meron pala dyan eh. <laughs> Yung nanay nila nakuha namin. Hmm.
<laughs>
<laughs> Nalaki pala talaga yung tawilis, no?
Isa lang tamban na dali natin.
Ayan, dyan na nga si Oragon. Mahuli ka sanang malaki.
Hindi na bulsa lahat yun. Ang dami nun.
Sana mahuli yung malalaki ulit. Marami pang ulam kami ni Oragon.
Lord.
Sarap sa bawan. Magdandaan ka dyan, love. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan ulit. Ayan. Mahuli ka sana. Yung malaki ulit.
Parang walang gumagalaw ah. Parang wala. Wala, love?
Wala yata.
Wala. Sa gitna ka ulit. Ayan, mayroon, love. Mayroon.
Uy, mayroon na, malaki.
Mayroon, malaki ata. Mayroon. Yun, malaki. Nahuli ata natin yung tatay niya. Bilisan mo.
Ayun, malaki.
Ay, nalaki. Ala, ala, laki.
Dala, dalawa.
Oh, ang laki. Nakakatuwa mga kauragon.
Lapad niya, no?
<laughs> Ang lalaki niya, oh. Oh, diba?
Grabe yung ano niya yan.
I-shoot mo na agad sa basket.
Yung ano nila yan, no?
Sa timba.
Uh, kapalad, oh.
Hello. Oh, mga kauragon, oh.
Ah, dalawa.
Nakakatuwa.
Swerte yata talaga si Missus ngayon, ah.
Oh.
Hmm.
Yan, oh.
Hmm, naabutan pa natin ito yung dinabol sa ka, ano.
Diba? Ang laki.
Kaya dapat hagisan lang talaga dapat agad.
Nakakatuwa mga kauragon. Tatlo. Nagwawala sila. Lumalaki pala yan, love, no?
Pero bihira lang malaki.
Ay, gulat ako. Gulat ako yun, oh. Uwak.
Ibon lang yun.
<laughs> Nagulat ako sa uwak. Uwak ba yun?
Ayos, tagak.
Tagak pala. Hindi pala uwak. Tagak pala yun.
Kaplay ba? Baka hindi nakaplay.
Nakaplay ah. Sayang yung ano. Sayang yung lambat. <laughs> Kung hindi na-play.
Ay, nagis pa tayo mga kuragon. May huli lagi yung ano natin ah.
Swerte tayo for today's videos. Yun. Hmm. Mahuli ka ulit. Tan tananan tan. Mukhang wala. Wala akong nakikita. Nakikita ang mga kauragon. Wala.
Walang namumuti.
Walang huli? Wala. Wala nga. Wala akong nakikita. Dito ka ulit sa gitna.
Wala.
Sa gitna ka. Pag hanapin mo yung nabula. Ayun oh.
<laughs>
Pag mayroong nabula-bula. Parang may umaano sa dagat. Ibig sabihin meron yun, di ba?
Agos yan eh.
Hindi, pag mayroon, parang mayroong umaano-ano sa ano ng dagat. Sa unahan. Ay, sa ano ba ang tawag dito?
Ay, nagis tayo mga kuragon.
Meron dyan. Ayan, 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 ayan. Ay, galing naman ni Uragon, ah. Bilog na bilog.
Pag wala na dyan, pumunta ka doon, labo, sa dulo.
Putik doon.
<laughs> Habulin mo yung isda. <laughs> Mukhang wala na mga kauragon. Mamaya babalik sila. Pahinga-hinga muna. Tapos balik ulit. Babalik yan sila. Wala.
Uy, dami. Isa lang.
Wala mga kauragon. Umalis na sila. Natabog na kasi.
Isa lang huli.
Meron?
Ang danggit oh.
Danggit.
Sa natin nagpuno.
Pagtapos, pag wala na tayong mahuli, doon naman tayo sa kabila.
Saan?
Doon.
Subukan natin doon oh.
Oo. Doon sa may mga may nahuli kang tilapia. Para makahuli tayo tilapia. Tapos balik na naman tayo pag wala tayong mahuli doon. Kasi dito na yan sila ulit pupunta.
Ang dami ng hagis na natin.
Habang wala pa namimingwit doon.
Kanagis pa tayo dito mga kuragon. Isa pa.
Pag wala na kaming mahagis mga kauragon, lipat kami doon sa kabila.
Subukan namin po sa kabila dahil wala pang namimingwit.
<laughs> Wala pang namimingwit. Pag mami namimingwit na kasi.
Tsaka hindi masyadong malakas hangin.
Oo. Swerte nga kasi hindi siya mahangin mga kauragon. Mamaya pag may namimingwit na, papalit na naman ng pamingwit si Oragon. <laughs> Mamimingwit na naman, di naman lalambat. Yan. Kasi yung mga isda, babalik yan. Natabog na kasi namin eh.
Hindi sila sa malayo.
Doon na sila sa malayo. Nataboy na kasi natin, labi. Babalikan natin sila. Doon muna tayo ulit sa kabila. Para isipin ng mga isda, ay wala na to. Wala na sila. Balik na tayo ulit doon. Ah.
Marunong mo mag-isip.
O syempre, nag-iisip din yan yung mga isda. O tingnan mo, hindi ba yan nag-iisip? O wala ka nang mahuli.
Wala na nga ang mo. Wala ko no.
Diba? Nag-iisip na yan sila. Doon na tayo sa mga ano, mga kapamilya, doon sa gitna.
Ilagay na muna natin yung huli natin.
<laughs> Ganyan, o, diba? Para isipin ng isda, mamaya wala na tayo. Pero, doon lang pala tayo sa kabila.
Yung samaral. Ay danggit. Isa lang yung tamba natin oh. Sarap pa naman yan sa pritong maluto.
Kaya,
Kahit ihawin daw sa. Balik natin ito maliit.
maliit nga. Kawawa naman, balik mo. Patay na?
Patay na yun nung nahuli natin. Patay na talaga siya nung nahuli natin. Yan. Subukan po namin dun sa kabila mga kuragon. Ang dami po.
Ayan, maliit lang. Pakawalan mo. Kawawa naman eh. Dapat pinakawalan mo kanina. Patay ba? Buhay pa?
Buhay ko.
Ay, oo, buhay pa nga. Oo, diba?
Ay, muntik na ako. Ah, ako naman ang malaglag.
Oh, dalawang malaking ano? Ito talaga malaki. Saka may sapsapaw. Malaman niya. Ito. Danggit.
Dalawang danggit.
Mag-asawa yan. Pumukraw, subukan po natin doon sa kabila. Tara.
Yan.
Yan po mga kuragon, yung huli natin doon sa kabila, oh.
Yan.
Ayan. Tapos lumipat kami dito sa kabila.
Ayos.
Ayan. Tagal lang wala, di nakakahagis dito.
Wala pang nanghahagis.
Dahil palagi may namimingwit. Ngayon lang ulit kasi walang tao. Maaga kami ni misis.
Wala pang nang...
Pagpasensya nyo po mga kuragon kung medyo maano yung hangin. Papansin nyo po ay maalon. Kaya subukan natin maghagis.
Tingnan natin dyan. Ang lalim dito mga kaurag. Wala. Wala.
Uy, meron isa.
Ano yung nahuli mo?
Ibang isda.
Anong isda?
Ay, tilapia, maliit.
Ay, maliit na tilapia. Hagis, ibalik mo. Ayan, makahuli tayo isdang malaki dito.
Hagis pa tayo mga kuragon. Sinubukan natin dito.
Yun. Wala. Parang walang gumagalaw ah.
Wala mga kauragon. Wala isda dito. Wala.
Uy, ano yan? Ay, malaki ano.
Meron? Meron?
Uy, grabe, ang laki niya.
Ano ba yan?
<laughs> Danggit, ang laki. <laughs> Uy, ayos, ulam yan.
Uy, isang danggit. Malaking danggit.
Malaki yan. Ang taba niya, oh.
Ah, ayan mga kauragon. Nahuli namin dito yung nanay niya.
<laughs> Hagis pa tayo mga kuragon. Baka may kawan sanang ganyan, oh.
Laki ah. Nakatuwa naman. Solo namin yung dagat. <laughs> Walang mga <laughs> Taiwanese na mga ano, namimingwit. Kasi pag may namimingwit na, hindi na kami makapaghagis. Lapit mga isda, magpahuli na kayo.
Grabe yan, laki niyan. Ganyan ang mga ano sa amin. Mga isdang sa, sa ano? Danggit.
Danggit.
Pataway.
Ang sarap yan sa ano. Eh, di ba sa Pinas, lag, ano yan, di ba, tinada, tinutuyo? Dinadaing. Mahal yan sa Pinas pag ano, yung dried niyan. Mukhang wala. Na mga kaurago.
Uy, wala.
Wala. Doon, balik ka ulit doon lang.
Walang isda.
Doon. Tapos tingnan natin doon kung may ano ulit tayo tilapia. Dalihin mo yung bangus. <laughs>
Nag-request ka pang bangsa.
Wala. Wala na siya dyan. Wala mga kaurago.
Ay, wala po talaga yata ah.
Malakas kasi yung agos eh.
Yan, last tayong hagis dito mga kuragon.
Doon love, oh.
Wala na. Wala po dito mga oragon.
Wala. Walang isda dito.
Wala na. Isa lang nahuli natin. Ito mga oragon, no? Tingnan natin yung ano, samaral natin. Isa lang siya. Oh. Ang laki niya. <laughs> Bukan ko pang isa. At wala, walang ano ngayon. Sobrang low tide kasi. Ang last na talaga ito mga oragon. May huli wala. Saglitan lang kami ni misis. Nakarami na oh. Grabe. <laughs> Libre pangulam na ng mga ka- kauragon.
Malakas kasi agos, mga kauragon. Yung lambat niya hindi masyadong bumababa. Tas hindi, pagkadating sa ilalim, hindi siya umano. Walang isda dito. Sila sa gitna. Wala. Walay talaga.
Wala na talaga.
Walay dito, walay.
Yan, ayos na po ito mga kuragon. Hugasan lang natin, bal naman.
Baka malaglag yan. Baka wala. Uy, malaglag.
Una uli natin, oh. Grabe, nanon nito, oh. Ah, pakita po, pakita lang po namin mga kuragon yung aming nahuli, oh. Isang daming samaral, laki. Tapos may isa pa tayong tamban. Saan yung tamban natin? Eh, ito. Ang bilis talaga mamatay ng tamban, oh. Patay na agad siya. Yan. Grabe, lalaki niya, no?
Daming isda mga kauragon, ah. Pangulam na naman kami. Libre na naman yung aming pang-araw-araw.
Yeah. Yan, nakita nyo po mga kuragon. Grabe. Yan, salamat talaga sa taas, sa mga biyayang ganito. Ay, thank you Lord. Grabe. Libre-libre na naman po mga kuragon. Nakakatuwa. Buhay na buhay pa, sariwa. Yan po.
Ah.
Grabe. Ay, thank you Lord. Swerte talaga yata ng si misis ah. Sa umagang umaga po, di kami na ano. Sulit paggising namin ng maaga. Yan. Uy, tapang nito talaga.
Masakit matus magtusok yan.
Lalagnatin daw. May sapsap.
Kamandag niya.
Yan, may tubig po. Yan, maraming salamat po lang kay misis sumama sa ngayon. Yan ba yung pagluluto po nito mga kuragon ay sa bahay na lang po.
Hello.
Yan, pauwi na rin po kami. Let's go!
Hindi siya ng malaki. Yan, ang sabi sa'yo, huwag ka maingay. Huwag ka maingay, love. Huwag ka maingay.
Uy, ayun!
Ayan, nahuli!
Yan, sabi na mo dito na. Dito mo.
Ang galing ni Oragon.
Sa lalim yung malaki, sana mabulsa lang mga kuragon. Yung malaki.
Hilain mo na.
Sana. Ay, sana Lord. Ibigay mo po sa akin itong malaki.